Kamusta? Kamusta po mga kababayan? Magandang araw, magandang gabi po sa inyo. At mag-o-opinion po ulit tayo dito sa isang nalaban na senador na si Bato Dela Rosa. <laughs> Usapang West Philippine Sea po. Tingnan natin at inyong basihan kung totoo ba ang sinasabi ni Bato Dela Rosa dito. At kung siya ba talaga ay pro-Philippines o pro-China o ngayon lang. <laughs> Ngayon lang niya pinagsasasabi yung mga bagay na yan samantalang dumaan ng 6 na taon, wala ka man lang naririnig sa kanya. <laughs> Tapos sasabihin eh, pinupolitika lang. Eh, ito, tingnan natin mga kaibigan ha, panoorin natin ng kanyang at pakinggan natin ng kanyang pinagsasabi dito.
Sinabi mo na rin to sa story ko before, you did say that you will live and die with your president.
Yes.
That
Ano?
<laughs> Hindi totoo yan. <laughs>
Ano?
you will live and die with your president. That would be President Duterte, of course.
Yes.
So I'm trying to reconcile what you're saying today and what you said before. Are you changing your mind now about the West Philippine Sea issue?
Living
Ayan, natatanong kasi siya mga kaibigan sapagkat ramdam ng media na siya eh merong ginagawang alam niyo, <laughs> pagpapalit ng muka. <laughs> Nagpapalit siya ng ano ngayon eh, ng balat. <laughs> Kasi hindi siya tatanungin ito nung tanong na yon na binigay nung news anchor, hindi siya tatanungin yan kung walang nakikita nga, alam mo yung changes dun sa kanyang mga interview, yung kanyang mga sagot. May tono kasi, may pagbabago ng kulay, kaya natanong siya.
and dying is different from having the different opinion. Di ba? I will live and die with him.
Ayan na, opinion daw ha. Mamaya, titingnan natin baga kung yan ay totoo.
Kung mayroong gagawin masama sa kanya, magpapakamatay ako. Kaya, pero pag magkaiba nga ng opinion yung kuwan, magkaiba nga ng stand yung magkapatid, kami pa na hindi naman kami magkapatid.
<laughs>
Di ba? At saka,
Mali ang analogy. <laughs>
you are trying to distance me from President Duterte. Sabi ko na sa inyo, hindi siya pro-Amerika, hindi siya pro-China, pro-Pilipino siya.
Alam na namin yan.
Kaya nga yung ganyang diskarte, ganyan, para respetuhin tayo ng both countries. Tingnan nyo, sa panahon ni Presidente, meron ba tayong nawala na area sa West Philippine Sea?
Meron. <laughs> Hindi na nga tayo makapunta doon eh. <laughs> Yung Scarborough Shoal. Oh, nakakapunta pa ba tayo doon? Di ba? Hirap na hirap tayong pumunta doon eh. Oh. Laging hinaharas tayo doon. Yung malalaking barko ng China, yung dalawa. Hinaharas lagi tayo doon. Saan ba nakatira doon si Bato? <laughs> Saan ba to? Sa South Pole ba to nakatira o sa North Pole? <laughs>
Meron bang naagaw?
But they increased their militarization.
Wala. Nirespeto tayo ng China.
Yeah.
Nirespeto tayo ng China.
No, hindi, hindi. Hindi tayo nire-respeto ng China during Digong's admin. Makikita nyo yan mamaya sa balita. Ano lang, anong tawag dito? Naisahan si Digong. <laughs>
Nirespeto siya ng China. So, napakaganda, di ba? Meron ka ba narinig na pambubuli ng Chinese militia doon sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea noong
It
Meron. Mamaya. <laughs> Papakita natin yan.
panahon ni President Duterte?
<laughs> Parang hindi niya alam na binubuli mga kaibigan, di ba? Talagang ano ba to? Nakatira lang to sa loob ng Senado, <laughs> hindi nalabas. <laughs> Hindi niya alam na may nangyayaring bulihan, harassment eh. <laughs> Ang bihira itong si Bato.
It happened before, Sen. It happened before.
Panahon ni Duterte?
Less lang, to a less degree.
Less lang. Pero hindi
Liz.
But they,
kagaya ngayon na wala
Hindi rin Liz, marami din yun, madami.
na talaga silang respeto.
yes, but they continued militarizing. They continued building the islands. And then,
Whatever. Kasi nag-start naman yan before pa si President Duterte pumasok sa gobyerno. Panahon pa ni PNoy, andyan na yan sila. Nagsimula na yan sila. So, whatever, kung anong ginagawa
Sana kasi nagkaroon kayo ng matinding stance dyan. <laughs> Nang hindi sila ganyang ka-agresibo.
nila dyan, basta importante, nirespeto tayo, hindi tayo binubuli. Ating mga mangingisda, hindi nila dinadrive away from doon sa West Philippine Sea.
Meron.
meron tayong cabinet member from the PNoy administration. Do you want to rebut?
Well, sabi mo nga, yung sabi mo kasi dahil karamihan naman ng artificial islands na kasing laki na ng isang syudad ay nabuo nung panahon ni President Digong. No, kaya hindi rin pwedeng sabihin na hindi aggressive yung China during that time.
Oo.
Actually, yung lumubog na, kwan, yung muntik mamatay yung mahigit 20, nangyari yan during
Oo. Yes, binangga yun ng malaking barko <laughs> ng China.
that time. So, ang sinasabi ko lang naman ay even during the time of Digong,
Wala tayo narinig doon ng response ni Bato Dela Rosa mga kaibigan. Ha? Wala kang mababasang balitang ano. May comment siya o may kung ano man na oposisyon doon sa nangyaring yung pagbunggo ng maliit na barko. Wala, wala.
nag-escalate yung China, especially during sa island building.
Ayun, yan, agree ako dyan.
Yeah.
Totoo naman talaga nangyayari yan, pero hindi tayo binubuli.
Hindi tayo binubuli. At when you say andyan sila, nagde-develop, ano yung dinidevelop nila? Di ba yung panahon
Oh, edi yung mga nilang mga military base. <laughs> Nagde-develop pa daw restaurant. <laughs>
pa ng bago si President Duterte, nandyan na sila, nakapasok na sila dyan. So, huwag natin entirely i-blame si Pangulong Duterte up to the point na sabihin nyo, kami mga kandidato na PDP Laban ay Team China.
Ay, pro-China naman talaga kayo. <laughs> Actually, nung daw pumunta si Digong, nung daw pumunta si Digong sa China, nung around 2016 yata, in 2017. Dala-dala daw ni Digong, ha, sabi nila, ha, dala-dala daw ni Digong yung ruling ng Hague, ha, at ipinakita daw yon kay Xi Jinping. Ngayon, inayawan daw ni Xi Jinping. <laughs> So, since na inayawan yon, hindi pinaniwala ni Xi Jinping, nangangahulugan talagang ano, baliwala yung punta ni Digong. <laughs> Baliwala yung punta niya sa China. 'Di ba? Hindi nga ni-respect eh. Hindi mo lang binigyan ng credit na okay, titingnan natin 'yan kung ano bang magagawa natin diyan. Wala namang ganun nangyari. Kasi nga hindi talaga tinanggap ng China 'yon, hindi tinanggap ni Xi Jinping. Although sinasabi nga daw may mga pictures nga na may dala-dalang papel si Digong doon. Ay ang sa akin lang tingin ko hindi yun yung ruling eh. <laughs> Sinasabi lang ng mga to na ruling. <laughs> Hindi ruling yun nung sa Hague. Malabong ruling yun na ipapakita ni Digong yun. <laughs> Oh, ay ayun eh gawa nung panahon ni PNoy. Kaya hindi magkakaroon siya ng credit kung ipapakita niya yon, di ba? Ang magiging benefits nun ay kay PNoy, hindi sa kanya. Oh, kaya hindi yung Hague na ruling ang daladala niya. Itong si Bato Dela Rosa, sa totoo lang mga kaibigan, yung lahat ng polisiya ni Duterte ay sinuportahan nito. Kaya kung sasabihin man nito na sila daw ay although hindi magkapatid ni Duterte, eh magkaiba naman daw sila ng opinion. Eh back up nga niya yung mga polisiya eh. <laughs> Wala nga tayong narinig. Ha? Wala tayong narinig na kahit isa na nag-refuse siya ng kung ano mga, alam mo ang tawag doon, na o nag-enforce siya na yung 2016 na Hague ruling ay dapat eh ano, kumbaga yun ang sinusunod ng China. Eh ngayon na lang siya nagpapakita ng ganyan. <laughs> Oh. Kaya Yung sinasabi niya na sila ay magkaiba daw ng opinion ni Digong, ay hindi po totoo yan mga kaibigan. Diba? Hindi siya consistent sa sinasabi niya. Hindi siya, ano tawag dito, yung mga policies ni Digong na imbis na pag minsan blangkahin niya kung to talagang totoong siya ay silang dalawa ay magkaiba eh. Kaya lang hindi eh. Dinepend niya eh yung mga stance ni Digong sa China. Oo. Wala siyang advocacy na kahit anong tawag dito na yung aggression ng China. Wala kang kahit isang makikitang report diyan na may strong advocacy siya sa paglaban doon sa pag-infiltrate ng China sa atin. Wala. <laughs> Mag-o-oppose siya sa China's incursion. Nako, maghanap kayo ng balita. Zero. <laughs> Oh, kaya hindi kahit kailan siya nagsalita doon sa 6 na taon tungkol sa sovereignty ng Pilipinas, yung pagdedepend doon. <laughs> Malabo yan. Ha? Ang nangyayari sa kanya ngayon ay talaga isang hypocrisy. <laughs> Oh, sinideclare niya willing siya i-defend sa ang West Philippine Sea, magpapakamatay siya. <laughs> Oh, yan ang classic example ng hypocrisy. <laughs> Oh, eh dapat sinasabi ko nga is, ano siya dapat eh, outspoken siya. Kung ano man yung isang pulisiya ni Duterte, nakarinig man lang tayo, no, sir, eh, ano muna natin yan, no? Halimbawa, yung pag-pivot ni Duterte sa China, ni wala tayong narinig doon na paliwanag niya. <laughs> Oh, di ba? Yung failure niya, halimbawa, na i-strengthen yung military natin, wala kahit isa siyang ano, no, sinabi diyan. Ngayon na lang siya na sinasabi niya yung mga defense measures natin, dapat i-increase yung budget. <laughs> Di ba? Hindi niya kahit kailan niya sinabi, mga kaibigan. Kaya largely ano siya, largely focus lang. Saan siya focus? Sa drug war. <laughs> Oh, doon siya focus. Kaya ang sasabihin niya sa West Philippine Sea na siya eh ano, katulad ni Duterte na alam tawag doon, may opinion, tapos silang dalawa eh, magkaiba opinion, eh failure yan. <laughs> Hindi yan mananalo, napaka-silent nga niya ng 6 na taon eh. Oh. Hindi man lang niya sinabi, oh, sabi ni Digong, China is a friend na ano, na isang, yun nga. Siya ba eh nagsabi doon? Oh, wala. <laughs> Kahit patuloy yung panghaharas, oh, ng mga mangingisda doon, yung pag-construct ng mga military facilities, ano sinasabi niya? Anong stand niya? Zero. <laughs> Ngayon na lang.
<laughs> Walang challenge. Oh. Ngayon na lang siya nagcha-challenge sa administration. Sasabihin niya, weak ang approach sa China, di ba? Hindi kinakailangan ipa-worsen yung situation. Ngayon ka na lang. <laughs> Oh. Yung loyalty mo kasi na kay Duterte, kaya hindi ka maka-epal. Oh. Tinatry mo lang ngayon na i-save yung mukha mo. <laughs> Oh. Yung recent aggression ng China sa West Philippine Sea, eh ano, kumbaga nag-turn yung opinion ng mga Pilipino against China. Oh. Kaya ikaw ngayon, eh, alam mo tawag doon, parang naguhunyango ka. <laughs> Palit kulay ka ngayon, oh. Para mag-appear yung sentiment mo eh patriotic, genuine yung commitment mo sa mga Pilipino. <laughs> Eh hindi na. <laughs> Ano ka na ba to? Madungis ka na. <laughs> Oh. Ay, yun na lang, magkaroon ka sana ng isang comment na from the last 6 years. Yung magkaroon ka ng isang comment na yung pag-e-expand ng China doon, yung presence ng Chinese militia. Eh ano po yan, talagang dapat eh ating tutukan, ating i-monitor, maglagay tayo dyan ng mga surveillance. Wala. <laughs> Hindi ka committed dun sa sovereignty ng Pilipinas. Ha? Committed ka lang doon sa drug war, saka yung fake news nyo. <laughs> Oh. Diba? Oh, 2020, yung pagbunggo nung anong tawag doon? Yung mga pagbunggo, yung anong tawag dito, yung may hawak na palakol yung tawag dito, Chinese Navy, yung pagtutok ng radar, panahon ni Digong yan. <laughs> So, hostile and aggressive ang China. Nasaan na nga sinabi mo? Wala. <laughs> Oh. Kaya malaking kalokohan talaga tong si Digong. Saka tong si Bato Dela Rosa, pinayagan niya magkaroon ng China-controlled area ang yung mga militia nila doon. Hindi na tayo makalampas. Oh. Kaya sasabihin niya nga, oh, ano tawag doon, na list lang. Hindi. Napakaraming pangyayari na niraram yung fishing vessels natin doon, yung mga mangingisda doon maliliit. Oh. Nasaan ka doon? Wala. <laughs> Diba? Oh. Busy-busy kayo pagpunta sa mga Chinese occasion, sa mga kanilang mga embassy. Kayong dalawa ni Sara Duterte. Oh. Diba? Napakalabo mo Bato Dela Rosa? Diba? Malabo ka pa sa change oil. <laughs> Kaya mga kaibigan, ha, ito, sampulan lang natin ng isang report ha, para at least meron tayong resibo kung anong taon yan, di ba? Riresibuhan natin para makita nitong si Bato Dela Rosa kung ano ba yung kanyang pinagyayabang, ha? Kung anong taon nito mga kaibigan, ha? Tingnan natin. At itong si Bato Dela Rosa ay nakakuha lang ng awa effect. Malabo ka na, ano, Bato Dela Rosa. <laughs> Malabo ka na, hindi ka na mananalo. Dapat lang na hindi ka na manalo. Dapat lang. Yan na, business mirror pala to. Okay, verification successful. O, ayan. <laughs> Anong taon niya, no? 20, ano ba yan? <laughs> Malabo mata ko eh. Filipino fisherman denounced Chinese Coast Guard harassment. <laughs> Oh, ano ba yan? 2016? Oh. Di ba? Nagkakagulo tong aking browser. So, ano Bato Dela Rosa, ayan oh, Chinese fisherman denounce Chinese Coast Guard harassment. Oh, di ba? Ito pa, ito pa, ito pa. Napakadaming nangyari diyan noong panahon ni Digong. Di ba? Oh. Maritime militia, oh, 220 Chinese ships swarm reef in West Philippine Sea. Diyan na yung talagang hindi na halos makalapit. At yan na nga yung mga maliliit na mga speedboats na mas malalaki kumpara doon sa ating mga speedboats din mga kaibigan. Diyan, yan na nga yung ano, yung may mga dalang palakol, may dalang itak, di ba? Nanunutok sila doon, binubutas nila yung rubber boats. Oh. <laughs> Oh, diyan naputulan yung kamay. Oh, nasan si Bato? Wala. <laughs> Oh, ito pa, ito pa. Para tayo mga marami resibo. Oh. Tingnan natin ha. Oh. Philippine asked China Coast Guard to stop harassing fishermen in West Philippines. <laughs> Oh, ano yan? 2020, panahon ni Digong. <laughs> Oh, ito pa, ito pa. At re-resibuhan natin. Baka kasi nga si Bato eh, tulog-tulog sa Senado eh. Oh, Philippine pushing back. Ayan, lumalaban tayo. Ito na nga, ito nga, oh, yan yung mga barko. Tingnan nyo. Yan, oh, militia boat talaga yan. Armado yan. Oh, civilian at military soldiers. So, nandyan yan. Oh, anong taon yan? 2019. <laughs> Hindi panahon ni PNoy yan. Oh, ito ang pinakamatindi. Ha? Ito ang pinakamatindi mga kaibigan. Ha, tingnan natin ha. Ito ang pinaka talagang oh. Ayan, ito ha. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Nasa China 25 2 sessions. Nasa na ba ako? Ba't nawala ako?
Ayan, ulitin natin mga kaibigan, ha? Ulitin natin. Oh, ayan, oh. Philippine Defense Chief, oh. <laughs> Si Lorenzana, oh. Di ba? Nagsusumbong na. Ba't ba nawawala to? Oh. Ayan. Kaya mga kaibigan, yung sinasabi niyang si Bato Dela Rosa na wala nangyayari na ano daw, di ba? Ayan oh, Philippine Defense Chief accuses Beijing of bullying. Oh. <laughs> Wala daw bullying. Ha? Talaga naman, saan ba natutulog sa pansitan niya? <laughs> Oh, saan pansitan ba natutulog yan si Bato Dela Rosa? <laughs> Ang bihira naman. Kaya mga kaibigan, sana nga wag na nating ano ha, wag na natin tutulungan itong mga taong ito na mabigyan pa ulit ng pwesto kasi tulad ngayon ha, tingnan nyo ha. Bakit mahal ang isda ngayon sa atin? Although merong parang ban, 'di ba? Merong fishing ban daw. Bakit mahal? Kasi sa tingin ko lang parang hindi na nga tayo nakakapangisda masyado doon sa West Philippine Sea. <laughs> Yeah. Napakamahal ng galunggong eh, 300. <laughs> Paano nangyari yun? Pero nanghuli kamakailan, no, parang kanina yata o kahapon, may nahuli ang customs na tone-toneladang isda galing China. Oh, mga frozen. Paano nangyari? Paano sila nakakapangisda, tayo wala? <laughs> Oh, ay di hinaharas na nga yung mga barko natin dyan. Mas probably, yan ang dahilan mga kaibigan. Malabo namang ano eh, doon tayo pupunta sa, anong tawag dito, sa East Philippine Sea. Eh, parang hindi naman masyado dong maisda. Malapakalalim kasi doon, di ba? Nandun yung Marianas Trench. Konti lang yung parang lugar doon na parang katulad nga dito sa West Philippine Sea na maganda yung ano niya, yung depth niya, malalim. Yung mga isda is talagang parang namumugad doon. Pero dito sa East Philippine Sea, napakalalim doon. <laughs> Di ba? Napakalalim doon sa East Philippine Sea. Parang wala nga masyado nangingisda doon. At yun nga, parang hindi nga breeding ground kasi nga malakas ang hangin, di ba? Talagang malaking isda lang ang mga nandun. Pero yung mga typical na mga fish meal na kinakain natin, yung mga typical na isda, yung galunggong, di ba? Yung mga dalagang bukid, yung mga tambakol. Dito yan marami sa West Philippine Sea. <laughs> Yung sa Scarborough Shoal, malapit doon sa mga dagat na yon. Kasi nga magandang breeding ground sa isda. Ayan ang nangyayari nga, ay tingin ko lang ha, kaya namahal ang isda natin dahil dyan. <laughs> Hindi na tayo makapunta doon. <laughs> Imagine mo, galunggong isang piraso, 30 pesos. Oh.
Di ba? Hindi ang resulta ni PBBM, ha? Hindi resulta yan. Yan ay ano na nga lang, na-transfer na lang dun sa administration ni Digong na hindi na nga tayo makapunta doon. Oh. <laughs> Diba? So yan mga kaibigan, at least na-debunk na naman natin itong isang kandidato ng PDP, isang kandidato ni Digong na pro-China, di ba? Kung talagang siya hindi pro-China, nakarinig man lang tayo ng kahit one-fourth na complaint sa kanya sa mga policy ni Digong. <laughs> Eh wala naman eh. Oh, wala tayo narinig kahit na isang guhit na oposisyon niya sa mga ano ni Digong. Oh, sasabihin niya pa, eh, hindi sila magkapatid, magkaiba sila ng isip, magkaiba sila ng opinion. No. <laughs> Diba? Inamo niya si Digong. So lahat ng ano niyan, inamo niya yung taong yan, lahat ng sasabihin niyan, luhod siya. <laughs> Oh. Yan mga kaibigan ha. Hanggang dito na lang po ulit at tayo po ay talagang magsusubaybay dito sa mga senador na to. Talagang kailangan hindi manalo to. Kailangan eh tayo ay magkaroon ng isang matatag na senado na susuportahan yung presidente ha, na walang fake news ha. <laughs> Walang fake news, hindi tayo fake news dito. Oh. Kaya yung presidente ay dapat magkaroon ng magandang mga senador nang mabawasan ng mga nagnanakaw ng confidential funds. <laughs> Pasingit lang po yan mga kaibigan ha, singit lang yan. Oh, ganyan po opinion natin kasi yun namang isang kandidato na sinusuportahan din ng mga to ay malakas naman po ang ebidensya sa kanya. So pag hindi pa kayo naniwala sa ebidensya na mga nakikita online, eh lumipat na po tayo ng <laughs> umalis na tayo sa mundong ito. <laughs> Ayan po, sige po, maraming salamat po ulit. Debunk-debunk lang po tayo. Lagi po natin isipin na isipin natin ang ating sarili. At sa labas po nun, isipin natin ang ating lipunan. Di po ba? Kailangan bumoto tayo nung talagang hindi makakagawa ng distraction sa bansa at kung ano mang mga manipulation, di ba? Yung fake news kasi ano yan eh, nakaka-mind manipulate yan eh. So itong mga ito na pinupunduhan ni Duterte para siya ay magkaroon ng backer sa susunod na election nga po, ay ano pa rin yan, kumbaga magiging power pa rin yan, makakatulong yan sa pagpapalago pa rin ng fake news nila. So huwag na po natin iboto mga kaibigan. Yan lang po ang aking pinapayo. At na-debunk naman po natin at napakita natin na itong mga senador na ito ay wala pong silbi. <laughs> Salamat po, maraming salamat. Magandang gabi. Mag-pray po tayo sa ating bansa. Maraming salamat po.